Mayugyug lahat.
Mayugyug amin niya ba de?
So, ayan guys, good morning. Another day, another episode tayo. Yan, dito ulit tayo sa tindahan. Pinapalinaw lang namin tong tubig. Ayan.
Pero may buhangin pa.
May buhangin pa siya. Matanggal pa ta?
Oo, matanggal pa yan. Tanggal lang. Basta bombahin lang ng bombahin. Araw-araw sana.
Kailangan daw siyang bombahin ng bombahin para maglinaw tsaka para matanggal yung buhangin.
Ano ba? Kanina sa Antipasin, kalinaw na, kaya lang ng bomba. Ano yung mga buhangin nakita mo talaga. Namamatay pa tayo?
Pakuan mo.
Yan, inispalto pala tong ano dito, o kalsada.
Kaya! Tapos, gago mga sige, ikaw tatanan tayo. Talaga eh.
Kataas.
Ha? Kapulupot mo.
So, ayan guys, maglaga tayo ng kamote pang merienda. Yan, lagyan natin ng linoleum tong ano. Kasi umaangat na siya, lumolobo kapag naanggihan dito.
Ay, nalapad Ha? Hindi mo ito yun, yung ano doon. Yung kaya ang kabila. Hirap man, hanapin.
Kainit to, oh, yung singaw niya.
Oo, ito na ang ganito.
Ibig sabihin, anuhin na rin niya? Aspaltuhin na rin? Ha?
Oo.
Aspaltuhin na rin sa kabila? Dito nga, oh.
Dinadaanan lang nila, dinadaanan lang oh.
Nadaanan na pala ito, oh. Mabilis lang din pala eh.
Ah, dami kadaming ano, panglinis pala yon.
Tapon niya yun. Tapon niya yung mga walis niya.
Mabilis lang din pala.
Ganda mag-ipalto.
Ya, magbukbok na yata siya.
Magbuhos na ng kwan. Ano, nakabuhos ng aspalto.
Pagkapitan ng espalto yan.
Mayugyug lahat.
Mayugyug amin niya bagay.
Well, magbalik yan dyan ako sa sana sa Landra.
Sa akin magbalik. Ne? Tunay.
Basa kasi kaya mahirap siyang ano yun, salandrahin.
Ne? Kasi ko kaya ako managputay.
Hindi maggalawan te ah.
Buti niya yung katawan mo, ha?
Hindi ko na yung yoga magay. Ne?
Tayo.
Indayon. Ano indayon mo ako?
Oh!
Ayan. Bukas ng tindahan, Charis. Naglalagay kasi kami ng ano, linoleum.
Kami nagtitiga. Kuya, ito, magkasya na pala. Magkasya na.
Oh.
Napunit mo karon.
Palampas niyo dito, oh.
Antay, sobra mo no, ay lampas mo konti.
Ay, palampas niyo sa dulo para hindi ko masipsip. Yan, bago niyo tupin, bago ano. Huwag na sa likod, ah.
Ang dami namin ihawing talong guys. Mura kasi ang talong eh. Sarap pa to ano, murang bata pa.
Ay, nababo? Aray ko.
Yan mga ka-dragon, maggagawa tayo ng chicken sotanghon. Dahil maulan itong ating panahon. Para naman sipagin lalo si Ango at saka si Dan. Masarap maghigop ng sabaw. Saka syempre meron tayong inihaw na talong at saka nilagang okra.
Ganyan pala mag-espalto eh, no?
Oh, ang ganda na ng kalsada namin, guys.
Pag nag-open kami talaga, pinagandaan eh.
Kain po. Mangan tayo mga kapatid.
Ay, nawag ba tayo?
Sarap oh.
Mabati ati pansay.
Nag-enjoy manood ng kwan eh.
Kaiwara, nagiganda daw.
Katurog saan.
Katambay sila dyan, no?
So ayan guys, magpo-flooring sila Kuya Dan. Hindi nakapagtrabaho kahapon kasi pumunta kami ng bayan.
Waking tampaw.
Sabi niya makapag na daw.
Hindi siguro magpalis pa kaya
Bumili tayo ng ano, mantel kasi kinulang yung ating ano, linoleum pala.
Antay pa, tuloy mo dyan, antay. Isang ganun lang yan, oh.
Doon na sila kay Boy Ramos nagakuan.
Huh? Kay Kuya Ramos, lang.
Doon nagalinis na sila doon, ginalinisan na nila yung kalsada.
Hanggang doon kinakuan.
Lamigo.
Oo.
Di hanggang doon siguro yun.
Yun nga sabi nga ni Kwan, Gawad Marlon.
Hanggang saan? Doon na lang yung may dugtong. Ay, ging anim niya na to?
Opo. Dinagdagan ng 1.
Sige, ikon mo muna.
Hindi kaya iniisa nabasa, iniisang ko sa pinabasa.
Sige, alis natin ito.
Mila.
Lain mo.
Hindi maturog ko bigat
Mila.
Anda maturog sa kabigatan.
Pwede na matulog oh.
Kape?
Kape daw, antay!
Nakadikit. Yan.
Hindi, dapat i-pagbubulog ka.
Pitan na? Hindi nagpantay ito dyan.
Nag-uuldagdan na eh. Ngay.
Ulan, maulan. Ulan, ulan lata.
Pantay lang sa ganto.
Oo. Ay, taas mo pa. Para nakasagot na ba?
Sabit na. Hindi na guys.
Kat, magaan ka din. Huwag na ako na.
Oh, ina, padula. Kumarba.
Hindi, lagi. Paano
Kaya mo.
Parang wala pang mga laman yung gilid niya, no? Ay, malablakan ko lang. Malablakan.
Ano
Hindi ko nga din yung plano.
So, ayan mga ka-dragon, itutuloy ulit bukas kasi si Kuya Dan may gampanin sa kapilya. Ayan. Sana bago mag Monday, ano na yan, tapos na.
Bato na ang buhangin na yun.
Lagyan din pala namin ng net tong ano, para
Nandiyan ang buhangin dito. Pag
hindi makapasok ang langaw.
dito ilagay yung buhangin para maglagyan doon.
Ayan guys, pack up na naman tayo.
Ligpitan na bukas ulit.
Oh, tomorrow is another day.
Ayan guys, marami akong flag guys.
Ano yun mo yan?
Ibigay ko sa mga chikiting, mga estudyante.
Ayan. Ang kulang na lang dito ay ano, kuryente. Kaya yung mga soft drinks namin siguro ilagay lang muna namin sa ano, sa ice box.
Ante, yung padlock natin.
Yata, kayo maglinis ng itaas.
Tapos lagyan na lang namin ng yelo.
Hindi, yung padlock na hindi ko makuha.
Hindi ko
Tingnan, tabi mo yung padlock?
Andun.
Ah, doon din daw, ante.
Ayoko na ito,
Hindi pa nakasimula.